Ano, Jake?
Nakabili na kami ng ticket. Pipila na lang kami dito. Hello, hello, good day mga sisi! At eto na nga ang part two ng ating paglilibot sa M O A Rides. Panoorin nyo to kung sino ang mas malakas ng sigaw at kung sino ang mas natakot sa pagsakay natin sa mga rides mga sis. Sa isang rides lang pala. Tignan muna namin yung ibang rides mga sis bago tayo bumili ng ticket. Ang taas ng Ferris wheel oh. Ang bagal lang ng ikot. Mahal yung ticket nila sa Ferris wheel. two fifty. Yung pirate ship. Tignan natin sa dulo kung maganda. Ang daming tambay oh. Ayan yung seaside mga sis. Ayan na yung dagat oh. Nasa gilid lang. Ang daming tao. Ang laki oh. Ito naman yung twister nila mga sis. Mukhang masaya din dito. Naghintay pa ata ng iba. Tignan natin kung paano to. Ayan yung twister oh. Wait lang. Oh my... Ano kayang feeling pag sa taas oh? Kasi hindi ata ako pwede dyan, nakatsinelas ako eh. Tingnan niyo sila mga sis, nakatiwarik na oh. Grabe yung sigawan. Ito yung barko nila. Ang laking barko oh. Pinag-iisipan pa namin niloloharin yung kung saan kami sasakay kasi ang ganda lahat eh. Sakyan kaya natin lahat. Siya rin, isa lang.
Oo, pwede dun may cellphone.
Ayan na mga sis, nag-start na siya. Nakabili na kami ng ticket, pipila na lang kami. Dito kami sa may pirate ship sasakay mga sis. Pila na lang tayo dun. Nakasakay na kami, nabot na kami ng gabi. Eto na yun mga sis. Kinakabahan ako. Hintayin lang yan mapuno. Medyo marami-rami yung sasakay. Anong oras na din. Wala pa nga eh. <laughs> Wala pa, hindi pa tayo naandar.
Diyos ko, mahina pa yan, ha?
Ang sarap.
Mahina. Geng, geng! Oh, geng, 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 geng!
J P, ano?
Oh.
Ano, J P?
Hmm.
Tulala ka na.
Tang ina. Ang sarap, no? Mm. Grabe ang experience namin ni Lolo Hari. <laughs> Natakot ako kay Lolo Hari niyo. Akala ko atakihin sa puso. Siya pa yung sigaw ng sigaw. Ba't ka sumisigaw? Ang lakas-lakas pa ng sigaw. Akala mo mahuhulog. Nakakatakot. Ang sarap. <laughs> Parang ayoko na umulit. Nanginginig pa nga ako. Ikaw?